Papaano nga ba natin magagamit ang remove background or remove B G ng free? Hello guys, for today's video, share ko sa inyo kung papaano ko nagagawang nagagamit ko pa rin yung remove background ng free. Kasi po ngayon po is yung remove background is naka-pro na po siya at hindi po natin siya magaga-, ma-export dahil may bayad na po siya. Pero may may paraan pa po para magamit pa, po, pa rin po natin ang ating remove B G. Ituturo ko po sa inyo kung papaano po siya ginagawa. Sundan nyo lang po ang video na to.
Guys, punta na po tayo sa ating CapCut application. Click po natin yan. Tapos click po natin yung new project. Tapos hanapin natin yung i-edit natin na video dito. Halimbawa, ito yung video na i-edit ko. Yan, i-click natin yan. Tapos hanapin po natin yung i-remove background natin na bata. Yung nagba-viral ngayon. Ayan, ito yung video natin. I-click muna natin tong overlay kasi i- ilalagay natin yung remove background. Yan, i-click natin yung overlay. Tapos hanapin natin dito yung yung bata na sumasayaw, yung viral na ano. Yan, i-click po natin yan. Kasi i-overlay natin yan. So, ayan guys, yung ating i-remove background na ano, bata. So, ang, ang gagawin po natin, i-click po natin tong video, video ng bata. Tapos, hanapin po natin dito si remove background. So, ayan guys, nakikita natin si remove background is auto removal. Mayroon na po siyang pro, hindi po natin yan magagamit dahil may bayad po yan. Hindi po natin yan ma-export, pero i-click pa din po natin yan dahil kapag itong ginamit natin tong itong custom removal, mahihirapan po tayo mag-brush. Minsan hindi pantay yung pag-brush natin, hindi magandang tignan. Kaya i-click pa rin, pa rin natin yung ayan, auto removal. So after i-click natin, i-click po natin yung check. So ayan na yung bata, nawalan na po ng background yan guys. Pero hindi po natin yan ma-export dahil naka-pro po yan. So ang gagawin po natin is, ayan o, i-adjust, adjust lang muna natin. Ito hindi po, hindi ko pa po ito inedit. Ang inaano ko lang yung paano natin magagamit yung remove background ng walang bayad. So ito guys, yung ating video, nawalan na po na siya, nawalan na po siya ng background. So ayan o. So ang gagawin po natin dyan is ibabak po natin yan. Ito, i-record natin tong video na to, yung screen record natin. Yan, kailangan natin siyang screen record. Tapos pag na-screen record na po natin is, ayan o. I-click po natin yung malaking ano dito, yung box para lumaki yung video. Itong sa gilid.
Ayan, okay na siya pero hindi po natin yung ma-export dahil nga po may pro yung ating remove B G. So ayan. Ang gagawin po natin is, is balik na po tayo dito. Nakikita nyo yung box na nasa gilid, yung parang box. I-click po natin yan para lumaki yung video. Tapos ang gagawin po natin is screen record po natin. S captured, tapos reco-, screen record. I-click po natin yung screen record. So ayan guys, yung video natin. I-screen record natin siya kasi nga hindi po natin makiklik yung remove background kasi may ano siya, naka-pro po siya. May bayad po yan. Kaya bali na ang gagawin po natin is screen record po natin yung ating video. So ito guys, halimbawa na screen record na po natin yan. I-ano natin, i-back po natin, i-save po natin yung screen record natin. Tapos after po natin na save yung screen record natin, hanapin po natin dito si transform. Yan, i-click po natin si transform, tapos i-click po natin yung resize. Yun, nakikita nyo yan guys, nas yung mga guhit-guhit, kailangan po nating linisin yung i-adjust po natin yung mga line na to kasi nga yung mga excess video natin. Yun, di ba, yung may mga excess video and babawasan po natin dahil nga naka-screen record lang po ito. Hindi naman po ito na, na pro. Hindi po ito natin na gamit yung ano, yung remove background. Kaya i-resize po natin para po ma-, matanggal po yung mga excess na video. Ayan, ganun lang po ang gag-, gagawin natin guys. Kapag na, na resize na po natin yan, pwede na po natin yan ma-export kasi nga po screen record lang po yung ginawa natin. So ganun lang po kadali guys ang gagawin natin para po kahit po may pro yung ating remove back background is magagamit pa din po natin yung ano na yan, application na yan. At yun lamang po guys, maraming salamat po.